Yo, what's up, what's up mga guys? So, ayun nga pala, habang nandito tayo sa Vigan, eh, isa sa mga napasyalan natin tong Baluarte na ipinagmamalaki nila. So, ayan, entrance pa nga lang, eh, sobrang dami na ng tao. Pero dahil may kasama tayong tour guide, may special treatment tayo. Dire-diretso nga talaga hanggang sa loob. Ayan, pagpasok pa nga lang, ito agad ang bubungad sa'yo. Logo ng Playboy, mga cute na rabbit. Ayan guys, medyo marami nga palang tao niyan kasi holiday season. Parang December twenty-eight ata to nung pumunta kami. So ayan, medyo mahaba rin yung lakarin, marami rin kayong makikita. Kaliwat kanan talaga mabubusog yung mga mata nyo. Isipin nyo yung mga hype na hindi kayo pamilyar at hindi nyo kilala, eh matagal nyo na palang kamag-anak. <laughs> Ayan guys, nandito pa nga pala yung Yellow Submarine na laging pinapahanap sa inyo ng mga tito nyo sa Songbo. Meron nga rin pala dito, selfie with your best friends. Si Bes oh, naninilaw. <laughs> Ayan, si Boss Gab sumubok na nga rin pala. May bayad nga pala siya guys, fifty pesos ata tuwing magpapapicture. Ayan, si Chacha rin sumubok na rin. Medyo natatakot nga siya dyan at ngiting napipilitan. Sabi ko sige na, magpicture ka na kasi ginusto mo naman yan. At ayan guys, pakitag yung mga kilala nyong scientist na naghahanap ng fossil ng dinosaur kasi dito sa Vigan meron pa nga dinosaur. Ayan guys, nung sinabi ko long neck, akala ko alak. Dinosaur pala.
What?
Ayan guys, ibang species nga pala ng dinosaur naman sa anggulo na to. O, trivia muna tayo mga guys. Alam nyo ba ang scientific name ng dinosaur ay Spumsicolocosis Dinosaurus kurukuku.
What?
O, ito ulitin ko ha. Spumsicolocosis Dinosaurus kurukuku. Ayan guys, napakaganda nga pala ng sinag ng araw. Napakaganda ng panahon dito sa Vigan. Naalala ko tuloy yung kabataan namin nila Adan at Eva. Tandang-tanda ko pa no kung paano ko pinigilan si Eva. Sabi ko, Eva, wag mo kainin yung prutas. Kaso ayun, kinain niya pa rin. Ayan, nakita ko rin nga pala dito yung elite skin ni Parsa. Eto guys, mga peacock. Sayang lang kasi hindi nga natin nakita na ibinuka nila yung buntot nila. At dito naman ay napansin ko to, parang agila. Kaso parang ang lungkot-lungkot nila kasi dadalawa lang sila at magkahiwalay pa sila ng cage. Tapos dito naman sa tabi nila mga Magnolia chicken. Wow! <laughs> At dito naman mga domestic guinea fowl na hindi nalalayo yung itsura sa mga manok dito sa atin sa Pilipinas. Dito nga ay mukhang okay naman sila kasi marami sila magkakasama. Hindi kagaya nung isang eagle doon na parang dadalawang piraso na lang sila ng species na yon. Yo, what's up sa inyo mga kaitik? Ay, iba pala to. Bibi nga pala guys. Tingnan nyo, ang dami nila guys. Iba-iba pa kulay. Ang cute tignan kasi kumikembot pa habang naglalakad. Yung isa nga, iba pa yung kulay ng ulo niya. Iba naman tropa dito, tamang inom. Sana all nagiinom.
Dito naman, brought to you by Dito Telecommunity. Cassowary o Cassowary, hindi ko alam kung anong tawag pero dito nakakatuwa talaga tong ibon na tong malaki. Kasi talagang go na go siya sa pagpapapicture. Ayan guys, hindi siya pumapalag. Kahit nilalapitan na siya ng mga tao at camera. Parang napakaamo ng itsura niya. Ayan, may nagpapakain pa nga ng tingting. Dito naman guys, mga gansa. Alam ko ito yung nangahabol, parang may alaga ata kami ganito dati. Yung tipong pag nakita ka, habulin ka. Dito naman guys ay may mga tiger. Hindi ko alam kung anong breed to pero ibang klase yung laki nila. Kahit isum, sobrang laki pa rin talaga ng mga tiger. Pero parang tamad sila magpa-picture, nakaupo lang. Ayan guys, at dahil nga may patarik na lakarin dito ay pwede nga rin pala kayong mag-avail ng shuttle nila. Pero para may extra bayad to. Pero kasi kami mas prepare namin maglakad para ma-feel namin yung vibes na nasa suka talaga. Ayan nga guys, chill na chill nga yung mga nakasakay sa shuttle tapos nakatingin pa sa akin. Hello po, hindi po ako yung animal dito. <laughs> At dito nga sa taas ng patarik na lakarin guys ay meron safari gallery. Dito nga pala sinushowcase yung mga nahuli ni Sir Chavit Singson. Tara, pasukin natin. Eto guys yung mga deer with matching picture ni Sir Chavit Singson. Tinitignan ko nga pala yung mga design ng mga sungay nila. Parehas na parehas talaga doon sa mga picture. Kaya naisip ko baka tunay nga talaga itong nahuli niya.
Wow.
Tapos pinreserve na lang. Fully air condition nga rin pala yung loob ng gallery na to. Sobrang lamig at bawal hawakan tong mga nakashowcase na animals. Siguro para na rin ma-preserve at mas mapahaba pa at makita pa ng mga ibang henerasyon tong mga animals na to. Kayo guys, sa tingin nyo, huli kaya talaga to ni Sir Chavit Singson? Pero sa tingin ko huli niya talaga to. Kasi hindi naman siya magpapapicture at magso-showcase kung hindi naman niya talaga to nahuli. Tara, tignan natin, sabay-sabay nating libutin tong gallery to.
Ayun guys, kaya kung mapupunta kayo dito sa norte, dito sa Vigan, try nyo bisitahin tong Baluarte. Kasi hindi lang mata nyo ay mabubusog, pati mahihilang inner child ninyo. Salamat sa panonood guys. Hanggang sa muli. Follow for more. Thank you.